Delata at instant noodles ang madalas na bilhin sa sari-sari store ng estudyanteng si Maxine. Maliban kasi sa mabilis itong lutuin, madalas wala rin itong oras para magluto. Pero kahit abala sa pag-aaral, alam nyo bang maaring maging masustansya pa rin ang kanilang mga pagkain? Gaya na lamang ng simpleng itlog. Kailangan lang kasi itong haluan ng repolyo, karot, toyo, oyster sauce at igisa para maging egg stir fry. Ang mga ideyang yan, kanya lang daw nadiskubre sa TikTok.
Ah, siyempre naka-dorm kailangan natin isipin yung budget din. So kapag magluluto ako dito kailangan iniisip ko na dapat konti lang yung ingredients kasi siyempre ang mahal ng bilihin ngayon.
Ang mga recipe, pasok rin daw sa isang daang pisong budget niya kada araw. Sa katunayan, ang one-fourth na repolyo at isang piraso ng karot ay nagkakahalaga ng twenty-one. Samantala, ang itlog naman ay nagkakahalaga ng sampung piso. Kaya naman, dalawang piraso lang ang nilalagay niya. Ang ulam, umaabot na mula tanghalian hanggang hapunan.
Dadagdagan ko ng gulay para siyempre, ah, may nutrients pa rin siya tapos, um, it's either magdadagdag ako ng, ah, giniling, itlog para may may something pa rin na, ah, meat dun sa lulutuin ko.
Kaya ngayong Nutrition Month, nais ring maibahagi ang mga ideyang ito para matiyak din ang sapat na nutrisyon ng mga kapwa niya estudyante. Pero kung si K J ang tatanungin, mahalaga rin ang meal planning o pagpaplano kung anong pagkain ang ihahanda para sa buong linggo. Sa ganitong paraan daw, makakatipid din ang mga mag-aaral sa gastusin.
Titignan ko kung alin sa mga recipes na yun yung may overlap sa ingredients. Tapos ang gagawin ko dun is, uh, kukunin ko yung parang uh, pinakamura. Uh, medyo higher than usual yung budget ko for them. Pero around one hundred to two hundred. Pero yung luto ko is good for like three to five meals.
Ayon sa Department of Health at Food and Nutrition Research Institute, mainam na sundan ang Pinggang Pinoy para matiyak na balanse ang pagkain sa araw-araw. Sa pinggang ito, dapat kumpleto ang Go, Grow at Glow Food na binubuo ng kanin o tinapay, protina, prutas at gulay. Pinaaalahanan din ang mga Pinoy na uminom ng walong basong tubig kada araw.
Just don't be afraid to experiment with your cooking kasi doon mo naman talaga malalaman kung paano ka makakapag-save. Uh, doon mo malalaman kung like, uh, doon mo ma-improve yung efficiency mo in the kitchen.
Anya, walang pagkain ang imposibleng lutuin basta mayroong pagpaplano at tamang diskarte sa buhay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.